Nakakahunto ah.
Nang ina, sarap. Dahil Joe. Oh! <laughs> Oo, oh. Ikawan nyo na yan, oh.
Kaya na mahirap.
Ako na to, ako na to.
Kaya na mahirap, eh. Kaya na mahirap. Oh, ina mo, ha? Ina mo.
Ah, so festival! Grabe! Eh, yung ano, squatter na squatter mo. Ito pala yung ano na bakla.
Ala! Ala!
Bayan? Medyo kaliri, nagdugo! Bababuyan, bakla mo.
Ala, na-success na. Landslide. Baka landslide dito ba?
Ito ah!
O, dito no. Flying boulders, bakla. Sa ibang barangay.
Ano yung ano mo ka kumakain?
Pati mo, ha? Oh, teka-teka rin. <laughs>
Go, landslide.
Oh, ano na, landslide dun, oh. Hakot na hakot. <laughs>
Ano ba yung mukha niya? Ano siya ba ano? Ito po.
Dito tayo, dito na no, sa labas.
Ligo tayo.
Yung mukha ni Marjo, kumakain.
Walty, baka may manok. Okay na, sa kamay na lang. So, ito lang. Ito na naman ah.
Hindi mo tamang punas siya, oh. Ay, day!
Tingin nga. Patingin lang.
Masama. Tingnan mo siya, oh.
May pag-away.
Yung balota, dali mo na to sa ano.
O, dali na to. Sa Comelec. Dali mo na sa Comelec.
Dali mo sa Comelec yung balota, bakla. O, kanya-kanyang walis din, kanya-kanyang linis din.
Huwag kayo dyan sa ferry!
Di ba? Kapag sa mga patay gutom, mga squatter.
Huwag
Ay, na natira.
Eh,
<laughs> Ay, na po natira.
mga nagusog kayo na.
Ang ina, kamatiti. <laughs>
Patingin.
Ikaw na meron pa to. Oo!
Hirap buhay niya.
Just love you.
O, pero naman ako. Lagyan mo nga dyan.
Meron pen. No, Joma.
Depende. <laughs> Meron pa to, wali.
Tubig yan.
Pakyo ka rin, Kevin.
Padaan.
Wait, painom tubig. <laughs> Ang ina ko.
Ano yan?
Ay, mahawi. Alam, wala. Diyos ko, din mo.
Kuya, mahirap ako. Pera.
Sarado ka pa?
Ano yan?
Saan pa yung kanta yan?
Ha?
Sa ilalim ng ano. Yes.
Tanga din na. Ay, pasukin mo si Jomar.
Ako lang nakakain ng sardinas. May ketchup.
Oo nga, nagulat ako sa'yo.
Yes.
Lalagyan talaga ng ketchup yun?
Si Jomar talaga sa siya.
Ha?
Ano, sir?
Ala si Lu! Grabe rito!
Sabi, pati
Malandslide yung pagkain doon, day. <laughs> Heme.
tubig, landslide.
O, di ba? Ito yung ganyan. O. Ito yung mga inom ng mahirap.
Inom ng mahirap.
Ina. O, sabi ko sabi sa tubig.
Parang sabit sa tubig. Walang mainuman. First time uminom ng mineral.
Oh, kaya.
<laughs> Ang tagal.
Kaya. Oh, oh.
Oh!
Oh, kaya.
Eh.
Po.
Eh.
Eh.
May tawag ka.
Teka lang.
Sa'yo to ha.
Ano anchor?
Yung libro mo. Ito na lang. Baka mawala yan. Baka mapakialaman ng mabait natin na bata.
Hindi.
Parang hindi sila yan.
Ang sakit ng syan ko. Syan mo?
Asan?
Laro-laro din.
Nakuha mo, Do? Hindi ko yung mga
Nabida.
Oh!
gantake.
Oh, matakot na. Natakot ng peso. <laughs> Oo nga.
Na border.
Ingrown! Hindi ko rin yung gantake doon sa lalim ng mesa. Oh, dalawang gantake.
Sa
Hindi ko ano.
Doon sa ilalim ng lamesa.
Hindi.
Wala bang kutsara?
Wala nga, kaya ako yung
<laughs>
kaya namin yun.
Yung ano yung train ni bro?
Maniniwala ko.
Ha?
Papunta muna namin itong another time.
Kaya nasa dito.
Ako lang.
Uy!
Wala kasi yung
Oh, tangkatin mo, oh. Grabe ko.
Oh, konti na lang.
No!
Bato.
Hello.
<laughs> Aray, aray. Adel.
Malalaman yung reaction ni Ani.
Ah! Ah! Aray!
<laughs> Malalaman mo ulit. <laughs>
Yung kasi, yung kasi.
Isipin ah. Ito malala.
Yes.
Oo. Oh, eh, oo ah.
Kabog. Natakot eh.
Ah.
Oh, kabog.
Mamaya. Ang init. Oh, I will survive. Yay, yay. Yose, yose rin. Ay, ganyan ko tayo. Kukuha na ko sa buga-buga.
Ito, may lighter.
Ba't mo muna din?
Meron ko palang panyo eh.
Mo anong post to?
Sana.
Mamaya, lakad na siya ko eh.
Alfie, anong post to?
Wash ko yun. Tumi ko pa.
Hindi, oh, sige mamaya na.
Oh, ay, tigit-tigit na lang muscle.
Tao!
Nasaan yung mga tao?
Yeah.
Saan ko ba nilagay yung
Magbabayad ba na
May bilis sa inyo, mag-ere pa tayo sa Ambuklao. <laughs> Gusto niyo nga kung anong hayop ka.
Panoorin na natin pag
Ala, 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 yung pera ko dun sa, ano, nawali. Sino kumuha? Yung pera ko. Doon sa may taas ng, ano, karton ng rice cooker.
Ay, na-wash out?
Buga ka.
Bongga!
Nawala siya. Yung 20 nawala.
Ay, Dani, labas mo na, Dani.
Oh, sige, tatay mo yun ah.
Ha?
Dani, yung 20 labas na. Buga, buga ka. Buga ka.
Dali, labas na ko yun.
Gusto ba?
Dali. Nawala yung 20.
Kanino ite?
Ha? Ikaw
Taray po.
Robin.
Look, pangit.
Dahil pa natin dyan.
mga malali, piso pa. <laughs>
Ah!
Ano, adik-adik ko.
Huwag ka na magganira ulo niyo.
Mag-ano?
Sure.
Pagtapos tumatawa na kayo.
Si Bibia, oh. Oh, taray, oh.
Parang natutulog na.
<laughs> Yes. Buga-buga rin.
May tao pa doon, baliw. Kakabutok naman eh.
Wala yung 20.
Oh, takailan, palo, palo, buga. Buga-buga rin. Isipin mo yung bakal niya welding. <laughs> Ano? Hindi ko makatawa yun.
Tangina ito gagawin ko.
Isipin mo yung bakal niya welding. Keme. Ano yung mura ka? Stop mo kami.